Hello, what's up mga kabakyard? Ayan mga kabakyard, ginabi na naman tayo mga kabakyard kasi may ginawa tayong trabaho. Ayan, nag, nagsunog tayo sa ating uma mga kabakyard. Ayan. Kasi tuyo na yung pinagtabasan ko. Ayan, uh, sinunog ko na. Andito tayo sa bukirin natin mga kabakyard. Ayan, ngayon mga kabakyard, uh, pauwi na tayo. Ayan, ayan, nasunog ko na rin oh. Nasunog na. Ayan, taniman natin to ng saging, mais, kamote. Saka yan oh. Ah, maubos na rin yan sa kasusunog. What up, pauwi na tayo mga kabakyard. Ah, ginabi na naman tayo. Ah, pasensya na pala, ngayon lang ako naka-upload uli. Ah, siguro mga mahigit dalawang linggo. Kasi nga nasira yung cellphone ko. Eh, pinaayos ko pa. Ah, ngayon naayos na. Sana hindi na to masira pa. Ayan, pauwi na tayo. Medyo gabi na. Ayan, dyan lang yan. Masusunog rin yan. Maubos din yan siya sa sunog. What up, what up? Magandang gabi. Gabi na, madilim na. Ayan, patuloy naman tayo sa paglalakad pauwi sa bahay natin. Ayan, dyan tayo tutusok sa gubat na yan. Ayan, medyo madilim na talaga. What up, what up sa mga ka kaibigan natin dyan. Salamat sa sumuporta. Ayan, ginabi na talaga. Sige lang, sanay naman tayo sa ano, sa kabundukan. Kaya patuloy ang lakad natin mga backyard. Salamat sa mga hindi pa nakasubscribe. Please subscribe at share sa maliit kong channel. Maraming maraming salamat po. Ayan, gabi na. What up, what up? Ayan, madalim na, na talaga ang daanan. Jesus, Ginoo. Diyos ko Lord. May ahas. Sus, Diyos ko po. May ahas, may ahas. Uh, buti nakita ko. May ahas mga kabakyard. Doon.